Ayan mga kamamis, mga kadadis, tingnan ninyo ang aking tanim na ubas. Ayan o, ang daming bunga po ng aking ubas. Ayan, nakakatuwa sila kasi ang dami-dami nilang bunga. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Ang gaganda ng ubas natin, oh. Ayan. Nakakatuwa naman siya. Ayan. Patatlong taon pa lang tong ating ubas na to at tingnan nyo naman, hitik na hitik sa kanyang bunga. Ayan. Kaya tuwan-tuwa po ang inyong kamami. Ayan, o, tingnan nyo yung mga lawit po dyan. Kasi inilawit ko yung mga bunga nila para nakalaylay sila dyan sa kanilang balag. Ayan. Nandito lahat ang bunga eh. <laughs> Ayan, dyan sa part na yan. Doon meron din naman. Ayun. Ayan. Pero nakakatuwa kasi ang dami nila. Oh. Ayan, dito tayo sa loob. Tingnan nyo. Ayan. Ito kasi mga taniman ko po ito ng mga gulay, prutas, ayan, mga gulay. Kaya, Ayan, tingnan nyo. Oh. Oh, diba? Ayan, oh. Oh, ang dami-dami nila. Kaya tuwan-tuwa po ako. Ayan, oh, tingnan nyo. Oh, diba? Ayan ang ating ubas. Oh, ang dami. <laughs> Ayan, sana ay lumaki sila na. Ayan. Kahit saan po ako tumingin dito sa puno ng aking ubas ay puro bunga ang makikita po natin dito. Ayan. Ayan, oh, diba? Palapitin lang siya dyan. Ayan, ang ubas. Ayan, kasi patatlong taon lang tong puno na to. Ayan, ganyan na siya. Ayan, kasi yung dinidilig ko dito po ay yung ating dahon ng, yung balat ng balat ng saging na ibinabad po natin sa tubig. Tapos po ay yung mga prutas at yung mga gulay na inaalis natin sa ating sa kusina kapag tayo ay nagluluto. Yan. Yun po ay binababad ko sa tubig at akin pong ginagawang pandilig sa aking mga tanim. Ayan o, tignan nyo, diba? Ang dami, oh. Ang ganda-ganda. <laughs> Ayan. Gumawa po talaga kami ni Daddy ng balag para dito sila magbabalay-balay dito. Ayan.
O, diba nakakatuwa kapag ka ganyan ang makikita mong ano, bunga ng iyong tinanim? Oo. Oh, ayan, ayan o, diba ang ganda, ang dami nila. Ayan. O, paano mga kamamis, mga kadadis, sana po ay nagustuhan nyo ang aking video. Ayan, sana po ay manatili kayong laging nakasubaybay sa aking mga video. At ako po ay inyong patuloy na sinusuportahan sa aking mga ipinapakita po sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po mga kaibigan ko. Ayan. Paalam!